Ay, be! Tayo lang ako saglit ah.
Tapos ano, hindi mo na ako babalikan? Ganyan naman kayo eh. Sanay na sanay na ako.
Babe, papalit lang akong damit ah.
Tapos ano, sa susunod ako na yung pagpapalit mo? Sige, magpalit ka. Ganyan ka naman eh.
Alis lang ako saglit ah. Babalik ako agad. Alright.
Babalik agad? Paghihintayin mo ako dito, gaano katagal? Tapos hindi mo na maiisipang bumalik? Ganyan naman kayo. Naghihintay ako ng matagal, hindi na kayo bumabalik.
Ano ba to? Ano ba to? Nakabalik na ako.
Oh, babe! Hindi naman bumalik ka. Alam ko kasi hindi mo na ako babalikan eh.
Babe, tulog muna ako saglit ah.
Ganyan ka naman lagi eh. Tinutulugan mo ko. Sanay na ako. Wala nang bago dun.
Ayoko na! Puro ka hugot! Ha? Break na tayo, 23 na! Dadalhin ko na mga gamit ko! Ha? Puro hugot! Kunin ko na yung basura ko! Hindi ba, paano ba to?
I'll hold the door, please come in and just sit here for a while. This is my way of telling.